Itong balon dito mga katiknoy sa ano,
Hindi kaya mo
balon sa probinsya. Ito. Tikman natin kung anong lasa nito.
Mabaw lang. Mabaw.
Medyo may alat-alat siya ng konti.
Mabaw man lang ganito, no? To. Mabaw pa.
So, wala kaming dalang kundit <laughs> ngayon. Walang toothbrush. Ito ang gagawin natin, no?
Kung nahulog ang cellphone mo di. Yan ang balon lalim ah.
Di ba waterproof yan, cellphone mo?
Oh.
Testing mo paghulog yan.
<laughs> Hindi na uso-uso dito ang toothbrush. Kasi wala nga kami toothbrush. Ito lang ganito, daliri lang, oh.
So.
Grabe. Grabe ang ginaw dito mga katiknoy. Tingnan nyo si Tata Otin, oh. Nakabaluktot pa, oh. Ayun, oh. Kumusta Tata Otin?
Sa bus pa, Rio.
Kumusta Tata Otin ang <laughs> ano mo? Ang magdamag na <laughs> tulog mo.
Oo.
Tata Otin talaga, oh. Tingnan mo. Baluktot na baluktot po. Gininaw ka ba? Gininaw ka, Tata Otin?
Malamig, maaga na.
Ha?
Pero manamok.
Si Otol naman, oh. Yan si Otol, oh. Ano pa? Tulog na tulog pa eh. <clears throat> Magandang, magandang morning po sa atin lahat mga katiknoy. Pupunta kami ngayon ng dagat ni Tata Otin. Titignan namin dito ang dagat. Grabe mga katiknoy, ang ginaw dito. Sus. Aso. Maginaw pala na, maginaw. Tugnaw. <laughs> Ay, grabe mga katiknoy, ang ginaw dito pala. Andito kami ngayon mga katiknoy sa Dao Balud. Karating namin kahapon ng alas 6. Galing kami ng Masbate City. Para gusto kasi ni Tata Otin mga katiknoy na pumunta dito para makita niya tong, ayan oh. Oh.
Grabe.
Maaga na ito.
Mahaba na naman yung buhok ko mga kateknoy. Oh. Gusto ko naman magpakalbo kaso baka bawal sa YouTube yung kalbo. Baka makapirate ako. Ay, grabe. Anong ginagawa mo dyan, Tata Tin? Anong ginagawa mo dyan? May bumbero dyan, may bumbero. May sunog, may sunog. Umihi si Tata Tin. Morning, morning. Magandang morning po sa ating lahat mga kateknoy. Kumusta kayo dyan? Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking munting channel, sa ating mga kababayan dyan ng mga OFW. Sobrang thank you po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood po sa aking mga simpleng video, sa mga silent viewers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga simpleng video po na napapanood niyo po sa aking mga ina-upload. Sobrang thank you po sa inyong lahat. Kagigising lang at dito may mga muta pa oh. Grabe, ang sarap ng pakiramdam dito mga kateknoy na pagising mo, ganito yung makikita mo dito na mga magagandang view na maalon ngayon mga kateknoy, grabe ang alon, no? Maalon. Sarap sana maligo kaso malamig, malamig, giniginaw nga ako, nanginginig ako sa ginaw. Parang ano dito mga kateknoy, parang buwan na ng December, parang nasa ano kami ngayon, Tagaytay, ganun kaginaw. Pero mas sobra naman ka maginaw talaga sa Tagaytay dahil may ano doon, mapag.
May highway, may plaza.
Ano kaya si Utol? Tulog pa rin? Ayan. Ay, nakabaluktot pa si Utol ah. Tol. Basta ka, nandun na kami sa, galing na kami sa tabing dagat. Ikaw, nandiyan ka pa rin.
Tipin ko eh.
Ha?
Kaya tulog kasi tipin ko.
Ha?
Sakit.
Ngipin mo? Basket ang ngipin mo?
Kaya tulog.
Ayan lang. Yan si Utol. Oh. Baluktot pa. Ano lang, si ano ka na? Inom ka ng, pero huwag ka masyadong para inom ng, bawal lang magpara inom ng gamot na kuan, mga Painkiller. <laughs> Painkiller. Ano yun? <laughs> Painkiller. Ano man tawag yan, Tata Otin? Gamot sa sakit ng ngipin?
Ha?
Anong tawag sa gamot ng sakit ng ngipin? Dolpinal o kaya may pinamik ano?
Constant.
Constant. Ay, magkape tayo. Bili tayo ng kape. Tulog pa sila, insan.
Sa ano?
Bili tayo ng kape. Sakit sa?
Stomach.
Yo?
Sakit sa stomach.
Sakit sa stomach? Ano yun?
Oh, kape. <laughs>
Yun pala. Ngipin ang pinag-uusapan natin, yung sakit sa stomach, kape. O baka naman gin, emperador. <laughs>
Parang may bungot.
Hindi nakatagay si Tata Otin.
Amo man ini.
Ito, Tata Otin, ang dapat talaga magtagay dito, ano? Pag ganitong panahon na malamig, ano?
Kada ka di naintindihan ng stomach.
Stomach? Anong sakit sa stomach?
Kaka wala maintindihan.
Ano man?
Tiyan.
Ha?
<laughs> Tiyan. <laughs> Naghahanap naman ng mainit na tubig.
Ito, may tubig yan. Ayan o. Mainit na tubig mo, mainit pa. Ayun ito.
Pag sa alak, stomach,
Meron pa rin mainit na tubig. Sa? Kape muna kami dito. Tara, bibili kami.
Gabriel ni
Bibili tayo ng kape. Bili muna kami ng kape. Ay! Ito nga pala mga katikno, yung balon dito. Ito. Ito yung balon nila dito. Hmm? Hmm. Malalim. Ang lalim pala nito mga tikling. Oh. Lalim yan. Kaya lang sabi ni Insan yung ano dito, yung tubig sa balon, medyo may halong alat kasi siyempre malapit sila sa dagat. Maalat siya, maalat. Pwede ang panghugas lang ng mga plato pero hindi pwede panglaba sa mga damit kasi may maalat nga. Itong balon dito mga katiknoy sa ano,
Hindi kaya maubos na.
balon sa probinsya. Ito. Tikman natin kung anong lasa nito.
Mabaw lang. Mabaw.
Medyo may alat-alat siya ng konti.
Mabaw man lang kanina ito, no? Ito. Mabaw pa.
So, wala kaming dalang kuldit ngayon. <laughs> Walang toothbrush. Ito ang gagawin natin, no?
Pag nahulog ang cellphone mo di. Yan ang balon lalim ah.
Di ba waterproof yan, cellphone mo?
Oh.
Testing mo pag hulog yan.
<laughs> Hindi na uso-uso dito ang toothbrush. Kasi wala nga kami toothbrush. Ito nga ganyan, daliri lang oh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Baka daw. Pag pinakamalanit oh, baka man.
Ground to sa yero. Sa akon.
Ha?
Nag-ground sa yero, sa kidlat.
Amo? May gani kay wala kaya na puruhan.
Tayo, kahon ako nga ni dito, wala ning kiray ko. Okay.
Nano ka sa kidlat?
No, nag-grounded sa yero, may sugat sa naho.
Tinamaan ka na.
Mga metro na na yero, dingding namon.
Grabe.
Tapos adi din ang tagahan. Pinagkuha man ako ng itlog. Atre, huyot-huyot ko ni, sugat sa kahon.
Ay, grabe pala ang naranasan mo, Tata Otin. Kaya pala nakalbo ka dahil na tinamaan pala ng kidlat yan.
Binotong ako ni mama, binotong ako. Pinusa niya, wala na. Tuklak na yung ulo mo. Pero wala man ba magainit. Pag sugod ko sa naho kay, kay grabe ang tarom sa niyo.
Ayun.
Ay, kinalbuhan ini dayon. <laughs> Wala man.
Tinamaan pala si Tata Otin ng kidlat noon kaya ka pala kalbo.
Hindi, na ground la sa yero.
Ah, nag-ground sa hero?
Sumabay sa kidlat.
Ah. Ayun pala yan. Buti hindi ka napuruhan talaga, no?
Kung di sa kung sentro ay yari.
Ah. Ang hero tinamaan ng kidlat.
Siyempre, balay na namon di oh, sugat sa na. Malbog.
Hmm.
Candelaria sa baryo. Di Mactan. Nasa tunga kami. Takay patay nga ni dito ang budos pa.
Budos na.
Budos na.
Tao?
Oo. Nagsakay sa Karabaw.
Ah, tinamaan ng nilipakan man.
Lipak din. Oo. Paano na siya? Pauli na, pa Candelaria na.
Grabe man ang
Pero ang Karabaw, boy,
naman kitinama. Dili na apekto ng karabaw.
di ba nagasakay siya? Ano sa Mactan?
Hmm. Oo. Tinamaan yung kidlat. Siya lang tinamaan.
Linipakan ang Karabaw, pati ang tao, pero ang Karabaw, buhay.
Nakaligtas ang karabaw.
Ang budos, patay.
Ah.
Be. Kape ka na, be.
Tapos bitay di.
Tara be, kape kape. Kape kape, tara. Kape ka.
Yan nagkahoy palan.
Anak ng pinsan ko. Ito, yan ang bunso ng pinsan ko.
Tuog.
Alubiyaw yan.
Ay, tuog, bugo.
Ayan. Hello, bebe.
Alubiyaw.
Bugo na.
Ang sabi ng pinsan ko, sa shampoo daw yan kaya nakalbo yung anak niya. Sari-saring shampoo ang ginagamit. Kaya yan nakalbo po yung bunso ng pinsan ko. Ayan po.
Eh, pag naliligo yung mga kapatid,
Oo. Mga kapatid niya po, sari-saring shampoo.
siyaan pumapalit pag kahit hindi maligo, ginanusnusan na niya ulo.
Tapos nagsha-shampoo din siya. Yan. Sa shampoo daw sabi ng pinsan ko yan, pina-check up niya, wala naman daw po naramdaman yung bata. Talagang kalbo na kalbo po siya sa shampoo.
Ginanusnusan na niya.
Oo.
<laughs> Tama na, sa shampoo.
Pero kung hindi ka pala tinamaan ng <laughs> linti niyan, linti, hindi ka nakalbo.
Malamang, grabe rabong sa bata pa ini. Grabe rabong sa buhok. Kung anong buhok na ni Bibi, amo ang buhok.
Oo.
Muso ko pag nakita niyo.
Alis na sa kwan.
Libertad.
Libertad.
Ambot kay, kunada pa kayo sabi, pa Manila daw.
Kape tayo mga teknoy. Ang sarap magkape pag ganitong sa umaga tapos ang lamig ng panahon.
Kilkil na naman, tapos pa ka din na naman. Kung di pinamaon eh, ginahulat pa niya Eloy.
Grabe.
Baka na dyan na nabutan eh.
Katatapos na namin mga kateknoy magkape ni Tata Utin. Balik ulit kami dito sa tabing dagat. Ano? Mga pinaglihi sa kambing, takot maligo. Kunting ginaw lang, ayaw na maligo. Di bali mabaho, okay lang. Amoy, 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 amoy kilikili na. Okay ka lang Tata Utin, kahit hindi maligo, amoy kilikili.
Wala pang kilikili.
Ang oras natin ngayon ay alas 6:30. Alas 6:30, alas 6:30 na Tata Utin. Siyempre magagala muna kami ngayon. May mga ano kami ngayon dyan, may mga cellphone kami pambinta. Oh, nakaligo na si Utol oh. Nakaligo ka na Tol ah. Hindi ka ba giniginaw? Mainit? Pero maalat.